So kahapon po ay nakasama namin si Commodore Tarriela doon po sa NTF West Philippine Sea. So sila po yung nakamonitor sa mga nangyayari po dyan sa WPS at yung pong mga panghaharas sa atin nung mga China na nambubuli. Okay? Doon sa aming pakikipag-usap ay sinabi po niya na there will be moves, there will be actions na instigated o initiated by mga Chinese government na that will try to undermine the PBBM administration at susubukan kontrahin po yung pong ating matatag na alyansa sa Amerika at sa mga ibang bansa katulad ng Japan, Australia, India, South Korea. So binalaan po niya kami at ewan ko ba na parang saktong-sakto eh, nakita ko itong post na ito tungkol sa event na mangyayari bukas, okay, sa Quezon City Sports Club. Okay, na No to USBBM Proxy War, Koalisyon ng Mamamayan kontra Gera. Eh, yun yung pinakapangalan ng event. So, once again, they are mobilizing to try to scare yung pong mga kababayan po natin na yung ginagawa ngayon ni PBBM would lead to war, would lead to all-out war with China na malayo naman pong mangyari. Sobrang layo pong mangyari po talaga nun. Sino yung mga atin bukas? Okay? Ang sabi nga nila, ito yung mga the usual suspects. Okay? So, hindi ko alam kung isa ito sa tinutukoy ni Commodore Tarriela na being pushed by the Chinese government, pero mapapaduda ka eh, mapapaisip ka na lang. So, hindi ko alam, hindi ko alam. So, nandyan si Tatay. Nako, hirap talaga pag tatay. Si Attorney Harry Roque will be leading the way. Siya pa yung nasa taas dito sa billing, oh, taas ng billing. Lorraine Badoy, okay? Si Ka Eric Celis. Okay. So ito yung mga SMNI. Sass Sasot. Oh, so ito yung mga galing sa SMNI na si Sasot kaaway ni First Lady nitong uli. Si Bobby Tiglao, okay, na nakita natin binabara sa Twitter ni Congressman Mark Cojuangco, di ba? Professor Anna Malindog Uy sa Asian Century Philippines. Nandito pa si Herman Laurel, Ado Paglinawan. Okay. Ito, si former Senator Kit Tatad. Okay? Former Minister of Public Information nung panahon nung tatay ni PBBM. Hindi ko maintindihan anong ginagawa dyan nitong si Senator Kit Tatad. Nako, Senator Kit, ba't naman ngayon pa? Ba't naman ganyan pa? Ngayon ka pa sasama sa ganyan. 'Di ba? Pero Ayun. They are launching this Manifesto for Solidarity. Okay. So ito, mag-react tayo. O, no to US BBM proxy war. Ito guys, misleading yung kanilang ginagawa. Alam nyo kung bakit? Kasi, totoo naman, meron parang ano eh, meron parang cold war like na mga kaganapan na nangyayari. Syempre merong ano eh, kasi China is being super aggressive. Of course, US at yung mga ibang kaalyado nito is giving maximum tolerance dahil ayaw naman ng gera, ayaw ng gulo. O pero itong sinasabi nila na no to US BBM proxy war, hindi naman sa ayaw nila yung proxy war eh. Ayaw lang nila dun sa kakampi natin. Ang gusto kasi nila dito sa proxy war na sinasabi nila nagaganap ay nandoon tayo sa side ng China. Kaya nga todo todo abogado sila sa China eh. Kaya nga ni isa sa kanila walang maka-condemn sa mga aksyon ng China sa mga ano natin, sa mga mangingisda at sa mga tao natin, sa mga kababayan natin na wina-water cannon. Ni isa sa kanila, walang kayang mag-condemn sa China. And that will show you yung kanilang puso pagdating sa matter na to, yung kanilang allegiance pagdating sa matter na to. No to US BBM proxy war. Ayaw nyo lang kakampi sa US dito sa nagaganap na parang issue na ito, iringan na ito. Kasi there is no way we could exit this. There is no way we could stay away from this. They are misleading us to say na dapat nasa gitna lang tayo, dapat neutral lang tayo, pero at sa ilalim niyan, ang lumalabas ay parang nagiging kakampi na tayo ng China. 'Di ba? Napakasimple lang eh. Yung issue lang do sa mga nagwa-water cannon, 'di ba? From VP Sara all the way down dito sa mga ano nila, sila pa yung nagtatanggol do sa mga nangwa-water cannon. 'Di ba? O either no comment or sila yung nagtatanggol. 'Di ba? Or tahimik sila or iniiba nila yung usapan or sinisisi nila yung mga tao natin, mga kababayan pa natin yung may kasalanan. So sa akin lang, ito yung sinabi kahapon ni Commodore Tarriela, wag tayong magpauto, wag tayong magpabilong, magpaloko. They are misleading us. Eh, napakasimple lang. Kung talagang maka-Pilipino ka, kung talagang makabansa ka, i-condemn mo yung mga nag-water cannon sa ating mga kababayan. Kahit na anong rason pa yan, di ba? We weren't doing anything na aggressive, we weren't ba nasa open seas lang tayo, wina-water cannon tayo. I-condemn nila. Yun lang, yun yung makikita. Doon pa lang Sasablay na sila, magfe-fail na sila. So yung sinasabi nilang no to US proxy war, ang gusto lang nila, nandun tayo sa kakampi ng China. Nandun tayo sa kakampi ng nung bully natin, nung aggressor. Tandaan nyo ang US, nung pinaalis natin yung base nung 1992, umalis sila. Walang kuskus ano, walang ano, 'di ba? Yung US, tandaan nyo, may base sa Japan, may base sa Korea. O, maayos naman yung takbo, napoprotektahan nga yung Japan at US at Korea, 'di ba? Tayo, gusto natin na malaya sa mga kampo ng US, pinaalis natin yung permanent bases, umalis sila, walang problema, 'di ba? Yung China aalis ba? Yung mga man-made na mga ano nila aalis ba pag hiniling natin? So, yun lang kung saan tayo kakampi dito, talagang ano nyo lang, wag kayong maano na hindi eh. Either way, alam nyo, pag sinasabi nila no to proxy war, no to ano, pero ang gusto lang nila kumampi tayo at makisama tayo doon sa mga pambubuli na ginagawa ng China. So anyway, tingnan natin kung ano mangyayari bukas. Ito, walang humpay na to. Talagang todo na, todo na. Talagang we need to be vigilant. Okay? So see you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.